Sylvia Sanchez nakiusap kay Maine Mendoza na iurong ang isinampang kaso laban kay Arjo Atayde. Sa gitna ng kontrobersyang bumabalot sa kasong isinampa ni Maine Mendoza laban sa kanyang asawa na si Arjo Atayde, umapila si Sylvia Sanchez, ina ni Arjo, kay Maine na iurong ang kaso. Sa isang eksklusibong panayam, ipinahayag ni Sylvia ang kanyang pagnanais na maayos ang issue sa paraang hindi na kailangan pang umabot sa hukuman, sa halip na ipagpatuloy ang relasyon at pagkakaibigan ng kanilang mga pamilya. Umaasa akong mapag-uusapan pa natin ito ng masinsinan, ani Sylvia. Sana ay mapagbigyan tayo ni Maine na makipag-usap at maayos ang lahat sa maayos na paraan. Hindi ko maatim na makita ang aming mga anak na nagdurusa dahil sa hindi pagkakaintindihan. Ang kasong ito ay naging laman ng mga balita at social media na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Ayon sa mga ulat, may malalim na dahilan ng reklamo ni Maine, ngunit nananatiling tikom ang bibig ng magkabilang panig tungkol sa eksaktong detalye ng kaso. Ang mga tagahanga ng dalawang artista ay nahati. May mga naniniwalang tama ang hakbang ni Maine, habang ang iba naman ay nagpapahayag ng pagsuporta kay Arjo. Ayon kay Sylvia, umaasa siyang magbubunga ng magandang resulta ang kanyang apela at magkakaroon ng pagkakataon si Arjo na maipaliwanag ang kanyang panig. Ang bawat tao naman ay may pagkakataong magpaliwanag at maituwid ang anumang pagkakamali, wika niya. Alam kong mahal nila ang isa't isa at sana hindi magwakas ang kanilang magandang samahan dahil lamang sa isyung ito. Ipinahayag din ni Sylvia ang kanyang pag-aalala hindi lamang para kay Arjo, kundi para na rin kay Maine. Nakikita ko ang sakit sa mga mata ni Arjo at alam kong ganun din ang nararamdaman ni Maine. Hindi madaling magdesisyon sa ganitong sitwasyon, pero sana'y mabigyan tayo ng pagkakataon maayos ang lahat sa maayos na paraan, dagdag pa niya. Sa kabila ng kontrobersya, hindi pa rin nawawala ang pag-asa ni Sylvia na muli magkakasundo ang dalawang panig. Ang mahalaga ay mapanatili natin ang respeto at pagmamahal sa isa't isa. Hindi pa huli ang lahat para ayusin ito. Lalo na't alam natin mayroong mas malalim na pagmamahalan sa pagitan ng ating mga anak, sabi niya. Patuloy na umaantabay ang publiko sa mga susunod na hakbang ng magkabilang panig, lalo na kung paano tutugon si Maine sa pakiusap ni Sylvia. Maraming mga tagahanga ang nagdarasal na magkaayos ang dalawang panig at magkaroon ng masayang pagtatapos ang kanilang kwento. Habang hinihintay ang tugon ni Maine, nananatiling umaasa ang mga kaibigan at kapamilya na malalampasan ng dalawa ang pagsubok na ito. Ang bawat relasyon ay dumadaan sa pagsubok. Ang mahalaga ay kung paano natin ito haharapin at kung paano tayo babangon mula rito. Wika ni Sylvia na puno ng pag-asa. Sa ngayon, nananatiling bukas ang komunikasyon sa pagitan ng mga abogado ng magkabilang panig. Umaasa ang lahat na sa tamang panahon magkakaroon ng pagkakaunawaan at mapayapang resolusyon ang nasabing issue.